Hi guys, magandang araw. Uh, dito pala ako ngayon guys sa sementeryo at maglilinis muna ako ngayon sa museleo namin, ang bahay himlayan ng aking mga ninuno at mahal namin sa buhay. At saka birthday pala ng papa ko bukas, kaya uh, lilinisin natin ang kanilang bahay himlayan. Kung napapansin nyo guys ay maraming mga mga dahon gawa ng uh, yung museleo namin ay malapit lang sa kalsada at saka mayroong malaking puno ng akasya sa harap na mismo ng aming ano ng aming museleo. Kaya kapag malakas yung hangin, nalalaglag yung mga mga dahon at napupunta dito sa loob. Kaya lilinisin muna natin guys. Sa sobrang maalikabok guys, kinakailangan ko pang walisin yung ibabaw ng pansyon. At saka maya-maya ay pupunasan ko ng basahan para mas lalong malinis. At saka yung kanilang nameplate naman, pupunasan ko din kasi medyo maalikabok na siya. Gawa ng gawa ng malapit lang aming museleo sa kalsada. Kaya kapag maraming dumadaan na sasakyan, lalo na pag mainit, eh pumupunta dito yung mga alikabok. Kaya kailangan ko din na punasan yung yung itaas ng pansyon at saka yung kanilang mga ano, nameplate. At kung napapansin nyo guys, may mga pusa dito sa loob. Uh, ito pala yung mga pusa ko sa bahay namin guys. Uh, dito ko na lang dinala. Tatlo sila kasi bawal na doon sa aming bahay. Kasi may, may mga maliliit na kabataan doon, yung mga ano ko, pamangkin ko, maliit pa. Eh baka makalmot o baka makagat ng mga pusa. Eh lumala, lumalapit pa naman yung mga pusa sa kanil, sa mga tao. Baka makalmot yung pamangkin ko. Lapitan nila baka makalmot din. Kaya delikado. Kaya dito ko muna dinala yung mga pusa ko. Tatlo lang naman sila. Kaya ito lang, dito lang sila. At araw-araw pinupuntahan ko sila dito para papakainin at saka bibigyan ng tubig. At hindi naman sila lumalayo sa ibang lugar. Hindi na sila umaalis dito. Kaya dito na lang sila. Magwawalis muna tayo guys. At saka pagkatapos dito, doon naman sa labas. At saka maraming pang mga down-down doon. Kailangan natin maubos yon tapos susunugin.
Uh, nasa kabilang ano lang naman, ah, nasa labas ng gate lang naman, doon ko itatapon yung mga, mga ano, mga dahon at saka susunugin ko. At pagkatapos nito, uh, pag malinis na, pwede na ako ma-, pwede na akong umuwi. At siyempre guys, hindi ko makakalimutan, siyempre, uh, iwan muna tayo ng kandila para kay Papa. Para kahit bu-, kahit hindi na ako pumunta dito bukas, okay lang kasi nakapag, nakapag-sindi na ako ng kandila. O pwede naman bukas ulit, uh, pumunta ulit ako dito kasi birthday niya bukas eh.